Gusto mo bang magkaroon ng iPhone na worth of 10 pesos, Apple Watch, tablet, iPad, at marami pang iba? So if you are interested, just keep on watching. Okay guys, clarification lang sa ating lahat, hindi ito casino app, okay? Isa siyang lottery app, or should I say, shopping app, na kung saan 10 tickets lang ang gagamitin mo para makakuha ka ng iyong dream gadgets. Malay nyo naman, swertehin kayo bigla, di ba? By the way guys, don't forget to click the link on the comment section and register para naman mas malaman nyo kung ano pa yung mga ino-offer nilang gamit. If you are interested, just keep on watching. By the way guys, pag mas madami kang biniling ticket, edi more chance of winning ka. And also, take notes, consider your product as your own ticket. And now, I'm gonna show you kung ano pa nga ba yung ino-offer ni 10Pmall. Don't worry guys, huwag kayong mahirapan mag-explore dito sa app na to. Gaano kataas yung binili mong ticket, ganun din kataas yung chance na pwede kang manalo. And now, I'm gonna show you kung ano nga ba yung mga product na ino-offer ni 10Pmall.
Okay guys, so pagka-open nyo nga pala nung link sa baba, ayun nga pala yung una nyo kalalabasan. Makikita nyo dyan yung mga ino-offer nilang product. See, napakadami. Kaya huwag kayong manghihinayang, mag-explore lang dito. Look, yung Apple, pwede mo lang siya ma-raffle as 10 pesos lang, di ba? May Galaxy Tab, may Samsung Galaxy Watch. Literal na 10 pesos lang para maka-avail ka. Pero hindi naman porket naka-avail ka ng 10 pesos na ticket, eh, posible na manalo ka kaagad. Siyempre, may chance. Kasi nakabili ka ng ticket eh, meron ka ng slot doon. By the way, ito nga pala yung marireceive mo na daily bonus. Nakakuha na ako kanina kasi once na nag-register ka dun sa link, meron ka na agad 3 pesos. Yan. Meron ka na agad makukuha na 3 pesos. So, and of course, syempre, hindi naman lahat eh libre. Kailangan mo rin syempre mag-deposit. So, ang minimum deposit niya is 50 pesos. Isipin mo, 50 pesos, ilang ticket na yun. Kasi magkano lang yung ticket, di ba? 10 pesos lang. So, ganito pala mag-deposit. Deposit ka ng 50, confirm. Tapos, mapapasok ka na sa GCash and input your number ng GCash mo. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-input ng number sa GCash. Ayan. Sa mga iOS user, kindly, pag magde-deposit kayo, kailangan nyo lang siya i-screenshot. And then, click here to open GCash. Pwede nyo na siyang i-scan doon. And ganun lang kadali, guys. Pwede ka mag-deposit ng 50. 50 pesos lang ang minimum deposit niya. Pwede ka na makabili ng ticket. So, what are you waiting for? Try nyo na, guys! Di na to. Malay nyo naman, di ba? Swertihin kayo bigla. Swertihan lang talaga siya. By the way, pag halimbawa naman nanalo kayo, matik i-deliver sa inyo yun.
Tingnan nyo naman guys, napakadaming ino-offer ng 10Pmall. Diba? Raffle ticket niya 10 pesos lang pero may chance kayong makakuha ng iPhone, monitor, Huawei, Redmi Buds, ano pa, iPad, tablet. Diba? Ganun lang kadali guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Try nyo na. And I hope na nakatulong to sa inyo and kung gusto nyo, pwede nyo naman po subukan. So, thank you and try nyo na guys.